Kumusta mga kasampyon? Mag-harvest tayo ng mani ngayon. Ayan, so wala tayong kasama ngayon kaya medyo hindi nakakayang mag-vlog-vlog. Hindi awkward sa mga kasama. Joke lang po yung mani na yun. So beans po talaga to. Nakuha ko lang yung jokes na yun kasi may duman kasi nung nagbuburas ako kanina.
Ito si Alburas mani. Alam, di ba?
Sabi niya beans daw to kaya tuwang-tuwa ako.
Paroton. Magdalamos na.
Ewan ko kung sinasadya lang niya or di talaga niya napansin.
Diba?
Akala niya kasi manito. Porque pinarot-parot ko. Then i-harvest ko. Ayan. So actually pang-ulam lang to mga ka-farmings kasi sira na, hindi pwedeng pambenta.
Ayan.
Baka babaratan, babaratin din lang.
See? And so kung naburas na, lalagay natin sa lagayan.
So ito yung naburas nating mani. Diba? Aduh.